Sauce para sa aking hamburger. Ayan. Gustong-gusto nila ng aking mga anak yung sauce, na aking original sauce para sa aking hamburger. Tapos guys, ilalagay natin dyan isa-isa yung ating hamburger. Yan. Hayaan natin na yung lasa ng sauce ay mapunta sa hamburger. May lasa na yung hamburger ko guys, pero maganda yung sauce na nagawa ko. Mas lalong sasarap yung aking hamburger na ginawa. Paborito yan ng aking mga kiddos. At lalo na ang aking hubby. Aking habibi. Ayan. Naku, naparami yung aking gawa, guys. Hindi ko alam kung saan ko ilalagay yung iba. Dito na lang sa ibabaw. Patong-patong na lang to. Napadami yung aking gawa. Dahil birthday kasi ng aking anak, kaya pinagluto ko siya ng paborito nila. Ayan. Ayan. Punong-puno na yung aking kawali, guys. Punong-puno na yung aking kawali. O, ayan. Yan po ang aking handa. Hamburger. Meron pa akong maraming lulutuin, pero yan lang muna aking ipapakita.